Ayan, si Tita Cora, si Tita Pilar, si Yayi ng MTRCB. So, iniintay pa po namin si Chairman. Andyan na daw. May... Ay, ano ba? Parang kami tatain. <laughs> Hindi ko alam kung na-excite pa ako, natatakot ako. Ayan na siya, oh. So, dyan muna kayo, guys. Hey! O, diba? Ang mga bakla ay pinatawag sa MTRC.
Lagot.
Lagot. Dahil siguro sa insidente kanina sa baklitas. <laughs> Kaya, yun. Haharapin na lang po namin si Lala.
Hala, si Maring Lala.
Ay! Si Lala! Oo, si Maring.
Uy, asan yung Pichel?
May madadaanan naman tayo doon. Tapos bumili ka na din yung bangus, yung tigpipi. Para may pulutan. <laughs>
Siya nang pagganunin natin ng gin.
Correct, di ba? Siya na yung mag-lighter-lighter ng pag ano. Hindi, charot lang. <laughs> Di ba? Baka mapanood niya.
Baka mapanood niya.
<laughs>
Baka mapanood ng ali ka.
Correct, di ba? So, yun, imi-meet namin siya sa Tomas Morato. So, hindi namin alam kung ano pa magiging kinabukasan ng baklita.
Mm. Baklitas.
<laughs> Pag kami po ay pinaaresto, at least makakasama na kami dun sa Batang Quiapo.
<laughs> Kung i-ere pa ba? Mm.
Ni Tanggol sa loob ng kulong. <laughs>
Kami ang papalit kay Tinding sa kulungan.
Tama, diba? Na nakakaloka yan. Wala kayo.
Bakit nga tayo nakaitim?
Oo nga. Bakit nga ba? Nakakaloka ito. Palaban ng mga gano'n.
Ito ang pinakaunang beses na may nagpatawag sa ating ano no, may posisyon sa gobyerno, ahensya ng gobyerno.
Ahensya. Oo. Correct, diba?
At MTRCB pa. Pwede man DOH, mga ganun.
Diba? Ang pangit ng shadow nung ano. Para tuloy tabingi yung ilong ko. Baka sabihin <laughs> tabingi yung...
Oo nga.
Yan, hindi. Diretso, ayan.
Ganyan yata pag iPhone 14 Pro Max.
Yun. Hindi, 13 lang yan. Huwag ka mag-alala.
Ate.
Humble lang tayo.
Oh.
Pero fully paid. <laughs> So, correct.
Ayaw natin yung magpangalan ng mga hulugan.
Oo, yung mga kukuha ng iPhone, tapos hulugan. Eh, che, pwe! <laughs>
Huwag mong duduraan.
So, yan. Diyan na muna kayo kasi mamaya-maya konti na sa Tomas Morato na kami. So, yeah. Nandito kami ngayon na sa GOFA.
Nagla-live na.
Diba? Sa GOFA, ayan, si Tita Cora. Correct. Kasama natin, ayan na. Si Tita Pilar. Yan. Si Yayi ng MTRCB. So, iniintay pa po namin si Chairman. Andyan na daw. May... Ay, ano ba? Parang kami tatain. <laughs> Hindi ko alam kung na-excite pa ako, natatakot ako.
Ayan na siya. Ayan na siya, oh. So, dyan muna kayo, guys. Oh, ayan, guys. Kasama na namin si Chairman Lala Sotto ng MTRCB. So, nandito pinatawag po kami dalawa.
Titimplahin na ni Chairman yung gin bulag.
No? Oo. Yung gin bulag mamaya. Okay.
Ano gin gulay?
<laughs> Gin bulag. Yung ano, gin.
Ay, okay, okay.
Kasi niloloko ka namin, Chairman, doon sa programa namin.
Oo. Oo.
Na magiinuman tayo. <laughs>
Ng kape. Ng kape.
Pero ayan na. So, sobrang busy ni Chairman. So, yun. Eh, eto lang pala. Gusto lang pala kami
Wala, gusto lang patikim sa kanila yung mga favorite kong
Mm-mm.
Ito, yung mga favorite pala niya dito, mga ano, sa
sandwich.
Lumpiang Shanghai.
coffee shop.
Lumpiang Shanghai!
Tara.
<laughs> Fresh lumpia.
Baka, oo. Hindi ko akalain.
Caesar wrap.
Tama. Hindi ko akalain mahilig siya sa lumpiang toging hilaw.
Oo.
Charot. <laughs>
Ubod ba ito?
Sa lumpiang ubod. So, dyan lang muna kayo, guys. So, saan ka naman nakakita? Minute ka na ng chairman ng MTRCB. May pa-loot bags. Birthday party! <laughs>
Tea party!
Birthday party pala yung inatinan namin, oh.
Candy tsaka children's party.
<laughs>
Ito na yung Jollibee.
Oh, yung mascot, oh, ayan.
Uy, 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 uy. Mare, ako to, Mare.
<laughs> Ay, sorry. Sorry, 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 Mare. Akala ko
Friend, oh.
ikaw na yung magiging katabi ng logo ng MTRCB. <laughs>
Grabe. Sayang hindi na kami dapat gumastos kay Click.
Diba? Correct. Dapat yung after ng ano, di ba may pag ganun yun, parang rainbow, ganon.
Cora, di ba? Ganon.
After ng rainbow, nasa dulo si Tita Cora.
So ano, ito na yung kukunan mo.
Tara, picture na lang po tayo dito, kahit dito na lang po.
Diba?
Parang naghihintay lang ganon.
Ay.
Oo.
Sige, sige, sige. O, diba? May pa-pictorial pa si Tita Cora eh.
Hindi, dito na lang po.
Ay, oo, sige, be. O ha, diba? Di pa uwi na ang mga bakla.
Mm-mm.
O, diba?
Ang saya.
Sabi lang kasi ng ano, bakit daw kasi may kortina?
Kaya, why?
Oy!
Ayaw ni ano yan, chair.
Ay, nako, tandaan mo.
Oo, no.
<laughs> Pag napasara ang YouTube channel ko, humanda.
Sabi niya kanina, ano, Tita Cora, bawasan mo yung pa-cleavage.
Oy!
Why? Hindi niya sinabi yon.
Tapos, ayun, nakikita niyo ba yung ano, yung take out ni Tita ko? <laughs>
Eh, tinanong eh.
Oh, ano bang...
Gusto mo baunin? Opo. Sagot.
Mare, ba't parang ang dami? Usually ang take out.
Uy, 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 uy. Uy, uy, friend.
<laughs>
<laughs>
Usually kasi ang take out, <laughs> maliliit lang.
Oo. Mm.
Bakit yun? Parang bagbag na dalawa.
Piging.
<laughs>
<laughs> Piging.
Huwag ka na mamigay ng pagkain doon sa may riles. <laughs>
Sabi kasi ni Chair, limitless. Eat.
Oh, yeah. Sayang, sana inuwi natin yung isang buong cake.
Kaya nga.
<laughs> Wow!
Okay, si Chair na lang. <laughs>
In fairness, di ba? Ang saya-saya lang ng aming experience with Chairman Lala.
Oo. Nakakalungkot lang kasi hindi niya nadala yung ano, yung gin bulag.
Di parang ano yan, UV light.
Mm.
Nagiging puti kasi yan, bakla ka.
Ah, okay. <laughs> Akala ko yung UV light, yung parang kung sterilize.
Sanay ka kasi <laughs> sanay ka kasi sa <laughs> sanay ka sa ilaw ng ano, ng tanod.
Yung pag may COVID. <laughs> Oh, umandar ka na.
Ayan na, umabante.
Huwag ka na daldal ng daldal dyan.
Correct. May ano ka.
Alam mo naman traffic eh.
Ay. <laughs>
<laughs> Na-excite po kami. Actually, pauwi pa lang kami pero papunta kaming office kasi na-excite kami mag-research, magtrabaho.
Yes. Yes, I love my job.
Yes. Yes. <laughs> I love my job. Mahuhuli pa kami. Ayan. Uy, red!
Ha?
Red pa.
Pinaliliko tayo.
Oo, yun na. At least malinaw. Yung enforcer yung nag-ano.
Mm. Ah, parang ano yan, free flowing yata.
Diba? Ano free flowing? Ano yan?
Yung ano,
Soft drinks?
gripo.
<laughs> Ano free flowing?
Ano ba tawag doon?
Buhos.
Free flowing yung hindi yung ano, yung daan. Yung kahit naka-red, pwede kang lumiko.
Ah, so may ganon.
Oo.
Okay. Sabi mo eh. <laughs> So yun, uuwi na mga bakla.
Yes, i-ere na kami.
Oo, promise. Antabayanan niyo po kami just a short while.
Oo.
<laughs>
<laughs> Work.
Yes, we love our job. We really love our job.
Yes! Thank you po.
Diba? Ang galing. So, ihahatid na niya ako.
Sa suporta. Tipsy na ako.
Wow!
Why?
<laughs>
<laughs> Baka sabihin niyo nag-inuman kami ni Chair, wala.
Oo, wala, wala.
Di siya ang nagbasag ng yelo.
Hindi eh.
Oh! <laughs>
Nakalimutan ko kasi yung yelo. Eh, ang pangit naman inumin ng walang yelo.
Oo nga.
Diba? Na nakakalok.
Ano gaganunin mo si Chair ng bilog?
Oo.
<laughs>
<laughs> Oo nga nga. <laughs> Correct.
Ang bait, no? Siya yung klase ng tao na kahit na ganunin mo ng bilog, parang oo lang siya.
<laughs> Oo, iinom din siya.
No, ang bait.
Promise, ang saya lang. Siyempre, hindi namin sinama na yung ibang napag-usapan kasi tungkol po yan sa suspension namin.
Mm-mm. Mm.
<laughs> Oo, wala, walang ganon.
Walang ganon.
So, napakabait lang din niya.
Kahit meron, wag.
Oo, kami nga, hindi nga na-booking yung suspension niyo.
<laughs> Oh.
<laughs>
<laughs>
So anyways, ayan. So go na kami. Kailangan na mag-concentrate itong matabang magmaneho.
Uy.
So yun. Tignan niyo po oh. Sabi ko nga oh, bakit nagmukhang bomb car sa'yo yung kotse mo?
Hindi, nandito yung ano.
Para ko, alam mo yun, para ako nasa Star City. Diba? Nasakay-sakay ang...
Nandito yung, ano ba tawag doon?
<laughs> Tumatama yung manibela sa ano oh. Sa puson.
Airbag. <laughs> Yung airbag nakalabas na.
Ba't parang, no.
<laughs>
<laughs> Nauna yung airbag, hayop.
Uy, friend, wag.
<laughs>
<laughs> Ako to, oh.
Sorry, sorry, sorry na.
<laughs> Sorry, sorry.
Oh, siya, sige na, dyan na kayo. Maraming maraming salamat, guys. And that's it.
Yes.
Our fun day with Chairman Lala Sotto of MTRCB.
Correct. Tao pala siya.
Oo, in fairness, kala lang namin caricature.
Akala namin ano.
<laughs>
Karakter lang, oo. Tao pala.
Oo, apakabait. But anyways, don't forget to hit the like button kasi yung next video namin, dadalaw na kami sa MTRCB office.
Mm. Yes!
Antabayanan niyo po yan.
Correct.
Kaya, bye!